Yo, what's up mga repa? Ah, ito, pauwi pa lang ako galing trabaho. Ah, dahil naghahapit tayo ng oras ngayon sa trabaho natin eh. <laughs> Kung naalala nyo yung uh, pinost ko sa Facebook page ko nung nakaraang araw, uh, hindi ko sure kung nung weekend ata yan. Ayan. So, ayun, uh, nung pinost ko yung picture na yan, uh, maraming uh, nagtanong sa akin, maraming nag-comment, uh, marami rin nag-message kung uh, para saan ba yung uh, maliit na bote dun sa picture na yon, yung kulay itim. So, ayun po ay yung carbon cleaner. So, para sa mga magtatanong, para saan ba ang carbon cleaner? Nililinis niya yung mga uh, carbon deposits sa loob ng combustion chamber natin. Uh, yung mga carbon deposits na yon, yun yung nagko-cause ng uh, loss compression sa ating makina or uh, pagkawala ng power ng ating ng ating mga makina. Ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano at saan ina-apply yung carbon cleaner na yon. So ngayon, didiretso tayo sa uh, gasolinahan para makapagpagas kasi kasi wala na rin akong gasolina. So ayan, gilid muna tayo dito para ilagay muna natin yung carbon cleaner na yan. Bali, ito siya mga repa. Uh, lalagay natin tong YAMALUBE PEA Carbon Cleaner. Ayan. So, base sa advice ni ni Doc Harvey, uh, kalahati muna yung ilalagay dito sa loob ng uh, tangke natin. Kalahati muna ilalagay natin, tapos mag papa-full tank tayo para mas mahalo ng mabuti yung carbon cleaner sa gasolina natin. Uh, bali thirty milliliters pala siya mga repa. Uh, tansyahin na lang natin yung kalahati. Ayan. Konti pa. Ayan. So, tulak.
Tama mo na, I B.
Ah, sige. Ah, ano nga po? Ah, X C S pa full tank. Ayan, pagas muna tayo mga repa.
Yan. So ayan mga repa, nakapagpagasolina tayo. Uh, gaya nga nasabi ko kanina, uh, mas maganda kung ilagay nyo muna yung carbon cleaner bago kayo magpa full tank para mas mahalo sa gasolina yung carbon cleaner na yan. So ayun, ganun lang kadali. Uh, ang advice sa Yamaha, lahat yung carbon cleaner na yon ibubuhos sa tangke tsaka magpapa full tank. Pero uh, syempre wala namang mawawala. Yung advice ni Doc Harvey yung sinunod ko. Kalahati muna ng carbon cleaner ilalagay, tapos tsaka ka magpapa full tank. Kailangan maubos mo muna yung, yung unang full tank na yon bago mo ilagay yung natirang kalahati ng carbon cleaner, tapos uh, full tank ka ulit. Ganun lang ulit. Yung paglalagay pala ng carbon cleaner mga repa, optional lang naman yan kung trip nyo lang naman maglagay ng carbon cleaner. Nine years na tong Vegaforce F I ko. Ah, ngayong taon lang naman ako gumamit ng, ng carbon cleaner. So sa loob ng nine years na yon, uh, isang beses pa lang naman ako itinirik kasi nag-overheat. Uh, hindi ko siya naalagaan sa langis. Dahil lang naman doon kaya ako nag-overheat. Pero simula nung gumamit ako ng carbon cleaner, wala naman naging masamang epekto sa sa takbo ng motor kasi pangtanggal naman siya ng carbon deposits sa makina. So ayun, nasa sa inyo naman mga repa kung gagamit din ba kayo ng carbon cleaner. So ayun, hanggang dito lang mga repa tong vlog na to. Maraming salamat. Ride safe. Peace. Woo!